Magandang umaga po sa inyong lahat. May kasabihan na ganito: hindi natin maisasagawa ang kalooban ng Diyos kung hindi natin alam ang salita ng Diyos. Nasundan po ninyo? So hindi natin maisasagawa ang kalooban ng Diyos kung hindi natin alam ang salita ng Diyos. So mga kapatid, alam ba ninyo ang salita ng Diyos? Amen ba? Ay kung alam ninyo, maisasagawa ninyo ang kalooban ng Diyos. Dahil ang kalooban ng Diyos ay ating malalaman lamang sa kanyang salita. Ngayon, kung hindi natin alam ang kanyang salita, hindi rin natin alam ang kanyang kalooban. Amen ba yon? At kung hindi natin alam ang kanyang kalooban, maisasagawa ba natin? Yes or no? Hindi. So yun. Maisasagawa lang natin ang salita ng Diyos kung alam natin ang salita ng Diyos. At ngayong ikatlong linggo sa karaniwang panahon, nabanggit ko kanina, ay ating ipinagdiriwang ang alin? O, nakalimutan na. Alin ba? Anong pinagdiriwang natin ngayon? Ha? Alin, sister? Linggo ng Salita ng Diyos. Sabi ko nga kanina, in English ko pa. Word of God Sunday. Kaya nakafocus ang ating atensyon ngayon sa salita ng Diyos. Ngayon, Ang kasabihan na ating nabanggit ay humihimok sa atin na alamin ang salita ng Diyos para maisagawa natin ang kanyang kalooban. At gusto ng Diyos na dapat isagawa natin ang kanyang kalooban. Tama po ba ako? Gusto niya na isagawa po natin. At dahil gusto niyang maisagawa natin ang kanyang kalooban, siniguro niya na malaman natin ang kanyang salita. O, anong ginawa niya? Paano? Ang sagot niyan ay ating makikita sa mga pagbasa sa linggong ito. So, salita ng Diyos. Salita. Ano bang ginagawa sa salita? <laughs> Ano? Ano bang ginagawa sa salita? Eh di sinasabi. Di ba? Sinasabi. Sinasabi mo yung salita. Di ba sinasabi, just say the word, Lord. Di ba? So, yun ang gagawin niyang una. Dapat sabihin niya. So, sinabi nga niya. Eh kung hindi niya sasabihin, malalaman ba natin? Hindi. Kaya bahagi ng para malaman natin, ay dapat ang salita ay sabihin sa atin. At sa aling pagbasa natin, matutunghayan kung kanino niya sinabi ang kanyang salita. Sister, sa ikalawang pagbasa, very good, mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. So kanino niya sinabi ang kanyang mga salita, ang kanyang salita? Sa apostol, propeta, at mga taga-turo.
Magaling si Lord, ano? Sinabi niya dito. Kasi sila ay kanyang tagapagsalita. Siyempre, sasabihin niyang salita niya doon sa magsasalita nito. At ito yung mga apostol, propeta, guro. At bakit ba sinabi niya ito doon sa tatlong ito? Hindi lang tatlo yan, ang mga tatlong grupo yan. Bakit sinabi niya? Para ipangaral. Kaya nga sinabi niya doon sa tatlong yan, para ipangaral nila. Dapat kasi ipangalat ang kanyang salita para malaman ng mga tao. Tama si sister. No? So noong ipinangaral na, anong sunod na nangyari sa salita ng Diyos? Siyempre, may nakasaksi ng pangangaral. At doon sa pangangaral ng salita, maraming nangyari. Hindi lang yung pangangaral ng salita. Hindi ba? Mayroong mga kababalaghang nangyari. Mayroong pagpapagaling ng mga may sakit. Hindi po ba? Marami. So itong mga nasaksihan, noong ipinangaral ang salita ng Diyos, ay sinabi sa mga tagasulat. Kaya hindi nanatili ang salita ng Diyos sa bibig. Kasi kung sa bibig lang, oral tradition, yung pasa-pasa, ay baka maiba na. Hindi ba? Kaya yan ang, kanino ba, saan ba ito binabanggit? Aling pagbasa? Sa Ebanghelyo, very good. Dahil nasasabi diyan na marami na ang nagsisikap na sumulat tungkol sa mga naganap sa amin. Ito ay may kinalaman sa pangangaral ng salita. So, may marami nang nagsikap na sumulat. Oh. Kaya yung pangangaral sa pamamagitan ng bibig ay isinulat Para hindi makalimutan. Oh. Ayaw ni Lord na makalimutan natin ang kanyang salita. Kaya sinigurado niya na ito ay maisulat. At nung isinulat ito, anong nangyari? Nagkaroon ng aklat. Di ba? Mga libro. Eh, nangyari, maraming aklat ang nabuo. Kaya pinagsama ang mga ito, nagkaroon ng isang koleksyon, at ang koleksyon na yon ay tinatawag nating Biblia. So nakasulat na ang salita ng Diyos. Kaya wala na tayong rason na hindi natin malalaman ang salita ng Diyos. Amen ba yon? Talagang galing ni Lord, ano? <laughs> Siniguradong hindi natin makalimutan at hindi mo pwedeng sabihin hindi mo alam yan, nakasulat na yan. No? O dahil nakasulat na ang salita ng Diyos sa aklat na, anong gagawin natin sa aklat? Ilagay na lang doon sa sulok na ginagawa natin. Doon na lang, naaalikabukan. Gusto ba ni Lord John? O anong gagawin? Babasahin. At saan naman yan ating natunghayan? Sa unang pagbasa. Bakit sinasabi diyan si Ezra, isang saserdote, ay dinala ang aklat ng kautusan. So yun ang isa sa mga aklat na nabuo, aklat ng kautusan, or the Book of the Law sa Ingles. At kapag sinabing Book of the Law, ito yung first five books of the Old Testament. So ano itong the first five books of the Old Testament? O nang una, anong una? Genesis. Pangalawa, naku, kailangan pala mag-aral kayo ng Bible, no? Word of God pa namang Sunday ngayon. Kaya dito ngayon nalalaman ni Lord kung mayroon tayong alam, no, sa Biblia. Pangalawa, Exodus. Very good. Pangatlo, Alin? Leviticus. Pang-apat, Numbers. Panglima, Deuteronomo. So, hamakin mo, oh, nasulat na. O, anong ginawa ni Ezra? Tinago ba niya? Inilabas niya. At binasa sa mga tao. Yan ang gusto ni Lord, na basahin sa mga tao ang kanyang salita. Ginagawa ba natin yan? Ginagawa natin? Binabasa ang salita ng Diyos sa harap ng tao? Opo. Eh, binasa lang kanina eh. Di ba? O, nandito po kayo, binasahan kayo ng salita ng Diyos. O, ano naman ang ginawa nung mga maraming nakinig kay Ezra sa unang pagbasa? Anong ginawa nila? Sila ba'y binasa? Alam nyo, binasa ni Ezra mula noong umaga, kasi 5 libro ngayon eh. Mula ng umaga hanggang tanghali. O, anong nangyari doon sa mga nakikinig? Natulog ba sila? Nakinig sila ng mabuti. O, yan ang gusto ni Lord. Kapag binabasa ang kanyang salita, dapat nakikinig ng mabuti. Amen? At kapag ito'y napakinggan ng mabuti, dapat ito ay ipaliwanag ng mabuti. O sino'y nagpaliwanag ayon sa unang pagbasa? Yung mga Levita. O. So kailangan ipaliwanag ng mabuti. Eh sa atin ngayon, sino ang nagpapaliwanag? Sino? Ngayon, sino? Kay ako. Di ba? O, maliwanag ba? Baka hindi yata eh. Iba sa inyo, inaantok na eh. No? <laughs> Maliwanag ba? Very good. So kung naintindihan natin ng mabuti o ng maliwanag, anong sinasabi sa unang pagbasa? Anong ginawa ng mga tao? Abay, napaiyak sila. Eh kayo hindi napaiyak eh.
Pero sabi doon, huwag kayong umiyak, umuwi na kayo, at isagawa ninyo ang salita ng Diyos. So yan ang inaasahan ni Lord. Kapag nalaman natin ang kanyang salita, anong gagawin natin? Hindi ko narinig. Lakasan. Isagawa. Oh, so yun. Nakita ninyo? Maisagawa lang natin ang salita ng Diyos, ay ang kalooban ng Diyos, kapag alam natin ang kanyang salita. So walo yun ha, walo yung ginawa. Ilan lang ang ginawa ni Lord doon? Una, sinabi. Kanino yon? Kay Lord yun o sa tao? Hindi. Sinong nagsabi? Si Lord. Sinabi niya yung salita niya, kundi sa kanya yon. Nakuha niyo? O nung sinabi, anong nangyari? Ipinangaral. Tao ba yon o Diyos? Tao. Nung ipinangaral, sinabi sa mga tagasulat, ang mga nakasaksi ng pangangaral, ano yon? Sa tao o sa Diyos? Tao. O <clears throat> nung narinig na nung tagasulat ang mga nasaksihan nila, sinulat niya. Tao yon o Diyos? Okay? Noong nasulat na, binasa ang salita ng Diyos. Diyos ba yung tao? Tao pa rin. O nang makinig ng mabuti, Diyos ba yon o tao? O nung naintindihan at isinagawa, Diyos ba o tao? O karamihan pala ng ating, ano, sa atin, no? Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kung nais niyong malaman ang salita ng Diyos, gumawa kayo. Amen? At kung gumawa kayo, maisasagawa ninyo ang kalooban ng Diyos. Tandaan natin, maisasagawa lang natin ang kalooban ng Diyos kung alam natin ang alin? Ang salita ng Diyos. Amen?